Hello po sa inyo, magandang umaga po. Ako po si MESANAVLOGCHANEL. Please subscribe niyo po. Ayan, pumunta po tayo sa aking kaibigan dito po sa may Tagaytay po. Ayan, ipapakita ko po sa inyo kung paano po. Then, namimitas na po ako niya ng labanos. Ang aking kaibigan po ang nagtanim niyan. In, yan, may munti po siya. Then, nangunguha po ako. Maliliit pa yung labanos pero pwede na pong pakinabangan. Then, may mga tanim po siya ng mga ampalaya, may mga balag. Hindi ko na po ipapakita kasi isi-short ko na lang po sa inyo. Kayo na po ang bahalang humusga. Ayan. Ang busy. Tuwang-tuwa po ako niyan at napakadami po sobra ng mga tanim niya. Habang umiikot pa ako, tinitingin ko yung mga pananim niya. May mga tanim po siyang upo. Napakadami po. May ampalaya, may bagong tanim po, may papaya. Hindi ko na po pinakita sa inyo. Sinort ko na po yung video. Ayan, tinawag niya po ako. Sabi daw po niya, maganda daw po to sa healthy natin. At saka ginagawa daw po niyan tsaa. Nakalimutan ko na po kung anong tawag po dyan. Kayo na po ang bahala kung ano po ang gusto niyo itawag. Napakabango niya po. Mabango po siya para sa akin. <laughs> Ayan, may nakita po ako kung ano po, may patola. Thank you for watching.